Okay. April pa kayo nasunog. May, may nakaupo naman no, secretary. Uh, may Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Nakikiusap ako sa inyo. Ako na ang nakikiusap. Kailangan madaanan na yung Zobel. Kailangan luminis na yung Zobel. O yung Onyx. Onyx, Zobel. Kasi mga dugyot na talaga yun. Kita nyo? Ako kasi, okay lang naman ako mahirap na. Ang ayaw ko lang, siyempre, meron din naman tayo ibang kapitbahay na oh, magkasakit naman sila. Kaysa kami ang kumuha, pwede ba kayo mag-usap na? Ha? Ilang araw ang gusto niyo? Tatlong araw? Limang araw? Ay, opo.
Ano po yung
Hindi ba binigyan, hindi, hindi ba kayo binigyan ng nakaraan?
Meron po. Kulang po.
Eh, di, di ba nagbigay din ako ng kailan ba yun?
Wala po.
Ah, hindi sila. Oo, oh, bawal, bawal na. Ah, okay. Ilan ba sila?
one hundred seventy-three.
one hundred seventy-three individual. Malaki. Kaya lang ang pag-uusap, kailangan na mabawi ng taong bayan ang bagsak. Kailangan na talaga.
Okay lang po kahit ngayon tanggalin kami. Pero sana kung na lang po, kung wala na po kayong para sa amin, baka pwede na po kami endorse sa mga Sir, Sir Bong Go po, gano'n, may lapit niya po kami.
Ah, oo, sige.
Kasi Sa ganito po sa materialis pa lang po, kulang na kulang po.
Kasi gusto ko kayong tulungan. Kaya lang, kaya nga ginawa kong K C Bill lang ano eh, binibigay ko sa...
Wala po, sampu lang po talaga ang natanggap po namin.
Alam mo, Nay, Nay, kasi magsasalita pa ako, pwede ba muna ako. Hindi, minsan masarap din makinig. Kaya nga binago ko nung nag-mayor na. Kaya ako ginawang K C Bill na bawat pamilya ko. Huwag naman. Dala ng mahal na ang presyo ng yero, Kaya nung nag-mayor, ginawa ko yung Kaya lamang, paano ko naman tutustusan ang bagay na pampanahon, baka naman mali ang iba. Naunawaan niyo naman siguro ako. Tapos pangalawa, uh, talagang pinakikiusap ko sa amin sa San Andres at sa kanya. Nasunugan din po kayo?
Ah,
Ah, oo. Oo. Sige lang ha. Mabigat kasi yung problema nila. Mahirap, mahirap yung ano eh. Mahirap yung wala kang mauuwian. Kaya nga, sabi ko talaga, kaya ko kayo na. Gustuin ko man na bigyan kayo ng pabahay. Kaya iniimbestiga ko yung pabahay na pinagawa ko sa Pedro Gil. Puro malapit sa kusina na bigyan. Hindi, totoo.
Mamaya nga.
Hindi, chairman, anak ng chairman. Asawa ng uh, department head, driver ng department head. Lahat ng mga galing mo. Pero sinisiyasat ko rin. Now, ang punto ko lang, kaya ko naman yung kinukwento sa inyo. Kaya kung bakit gusto-gusto ko magpatayo ng pabahay. The reason behind is, mahirap kayo, maraming hospital sa Manila. Ngayon, may lista ba yung one hundred thirty-seven?
meron
one seventy-three. Families. Families na. Families, ha? Parang
May listahan po ako. Kasi po last week lang na-aprobahan yung calamity.
ganito gagawin ko. I don't know, hindi ko alam paano ko gagawin. Uh, sige. Kailangan nyo ng visa sa lugar. Huwag ka na magka-cover ng mukha. Huwag ka ba nahihiya? May atraso ka ba sa akin? Hindi kayo sanay na may kaharap na mayor. First time. Lahat harapin ko hanggat kaya kong harapin. Mano pa pag marunong makinig sa pamahalaan. Kasi kailangan may pamahalaan. Eh, ang pamahalaan wala kang mga dapat magserbisyo. So, unahin muna natin. Anong gusto niyo? Three days o five days?
Three days.
Five days. So, five. Pangako niyo yan.
Opo, Mayor.
Diba? So, five days. Five days. Ibig sabihin, matangos ang ilong ko na makapaglalakad sa, sa mga taga San Andres na nakikiusap sa akin na masabi ko sa kanila o magkukusa na yung taong bayan na lilisanin na yung kalsada rito. O, pwede ko na sabihin sa kanila yon. Promise, ha? Okay. O, ngayon, dahil kayo marunong sumunod, kayo marunong magkusa, o magagawa ko ng paraan yung request mo. Ha?
Maghanap ako at least tigpa five thousand per family. At least, maghanap pa ako ng chapel. Pero at least meron akong five days para maghanap. Kasi one hundred seventy-three times five thousand, uh, mga eight fifty yun. Oh, ayan, ayan na. Ang mga konselyo, bibilis eh. Maghahanap ako nito. Pero at least meron akong five days. May listahan ko. So, pupuntahan ko kayo personal. Ha?
Mayor.
So, kung ano man yung maitutulong ko kaunti, o ipandagdag nyo na doon sa inyong laman. Pero naunawaan niyo naman kung saan ako nagagaling. Kailangan kong ibalik sa pangkalahatan yung kalsada.
Opo, sige po.
Okay naman.
Maraming salamat.
O, kita nyo, kung hindi nyo ako tsinaga ngayon, hindi na-resolve ang problema nyo.
Diyos ko, Mayor, kung alam niyo lang. Kung alam niyo lang po.
Ha? So, I will see you within five days. Ang in-expect ko, maglalakad na ang tao, malilinis na.
Apo.
I love you.
Pag-ibig yung nanay mo. Kami na. Thank you po. Thank you.
Sino, sino yung tagapagsalita?
Sino konsehal ang tumulong mo sa inyo? Konsehal. Konsehal Buddy. Konsehal. Konsehal.
Ba't ka nagko-cover?
Konsehal Buddy.
Okay, okay na ha?
Konsehal Buddy, mensahe niyo po sa ating mga kadistrito.
Pumanatag lang po kayo, tuloy-tuloy po ang gobyerno ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa pangunguna po ng ating Yorme Isko Moreno Domagoso. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat.
Okay, okay. Ma'am, sino po ang tagapagsalita niyo?
Ayan, ayan na po, ayan na po, ayan.
Talagang inaano namin yung mga sasakyan. Hindi talaga kami na umalis. Bago, bago mag five years, ay mga limang araw, aalis po kami. Kasing kusa namin, kasi matagal kami mga ano na, hindi namin gusto tumira doon sa labasan doon, sa daanan. Hindi namin gustong doon tumira. Kasi ang hirap eh. Gusto na namin makabalik kami sa bahay namin. Kasi naka, hindi kami makatulog, hindi ka, mas maganda yung nasa bahay ka eh.
Saan sila nasunugan?
Sa, Sa labas kami, mainit, kawawa yung mga bata na nag-school. Yun lang.
Saan kalsada yan, ma'am? Saan kalsada?
Sa Onyx, malapit sa Barangay seven six seven.
Ano? Ano? Ang boundary ng Sugal sa Onyx.
Oo.
Anong barangay mo?
Barangay seven six seven.
seven six seven.
Oo.
Salamat.
Willing naman kami na ano, makiki, ano naman po kami para yun lang naman po.
Kailan kayo nasunugan? Kailan kayo nasunugan?
Ano pa kami, April twenty-eight, kami nasunugan.
Oh, walang walang action, walang
Walang walang action. Hindi pa kami pumunta dito. Hindi pa namin malalaman ng ano namin malalaman kung ano po ang ano namin. Hindi kami pumunta. Hindi na nga pumasok yung mga anak ko dahil nga pumunta ako dito. Hindi ko na na inaasikaso yung mga anak ko papasok. Kailangan kong malaman kung ano nangyayari. Yun lang.